So, good morning mga kalapa. At welcome to my vlog. Michael Pederio Tablizo. Please hit the comment section and the reaction button. So yon, activity natin ngayon ay excavation. No? Gagawa tayo ng karugtong ng kalsada na yan. So yan ang aayusin natin. So, bugbog na naman tayo. Panigurado, for sure yan kasi limang dump truck tapos dito lang sa malapit ang dalahan. So yun. Kaya sigurado ano tayo. Bugbog to the max tayo ngayon mga kaibigan. So yan. Direct ano tayo, direct loading, ibig sabihin hukay sabay karga. So yun ang ibig sabihin ng direct loading. Yan ang ibig sabihin ng direct loading mga kalapa. Pagkahukay mo, diretso karga. So hopefully, mamit natin yung standard ni ano ni engineer. Masyado malayo, dito tayo kakampi sa kabila. Masyado malayo pala yung pwesto natin mga kalapa. So, mas maganda yung ganitong pwesto. Ibahin natin yung pwesto mga kalapa. So, hindi natin maabot yung pinakang dulo nito. So, ito ang magiging pwesto natin. Yun. So, yun, direct loading tayo. Yan ang elevation na yan. Nasa baba na yan. Yan na yung pero, elevation pero hindi pa siya final. So, itong buhay construction, buhay isang hydraulic excavator operator. So, yan, dito sa Pilipinas. Wala po ako sa abroad. Dito lang po tayo sa Pilipinas mga kalapa. Ang ating ano is Kobelco EX200, ano SK200. EX is for Hitachi. So Kobelco is SK. No? SK200-10. Medyo brand new kasi 300 hours pa lang siyang nagagamit. Kailangan ingatan. So yan po yung ating ano. Diretso tayo. Hindi kitang gaano po yung ano, yung dump truck kasi nga ang pinopokus natin dito is yung excavation natin. Yan. Hindi natin pinopokus masyado yung truck. Ang ano rito, nagtataka ako sa lupa, ibabaw niya is lupa, din adobe, din buhangin yung ilalim. Yun ang pinang-layer niya.
So yan mga kalapa. So sana nagustuhan nyo ang video kong ito at ay naibigan nyo, please comment and heart this video. At kung maaari, paki-share na lang. So para medyo makapag-gawa pa tayo ng ibang video regarding sa trabaho ko. So ayan, may isa tayong flagman dyan sa gilid. So kailangan ko supportan nyo guys para at least kahit paano, kasi mas magandang ano, nakakaengganyo yung marami sa nanonood. So I hope na magustuhan nyo and bye-bye, good morning, salamat.